He? Hoy! Saan to galing?
Ah, bakit po, ma'am?
Ah, ang pangit ng lasa kasing pangit mo! Tubig ba to sa gripo o sa kanal?
Ma'am, malinis po yan.
Ano malinis? Eto, tikman mo! Ano? Anong lasa?
Miss, teka lang ha. Sumusobra ka na eh. Hindi na makatao yung ginagawa mo eh.
Hindi makatao? Okay lang kung pagsabihan mo ako ng ganyan. Kasi malapit na akong maging amo nyo dito at kahit anong ipagawa ko sa inyo, hindi kayo makakatanggi.
Yes. Ay, sana makapasok ko dito sa company to. Pangarap ko talaga dito eh.
Hoy, umalis ka nga. Doon ka sa kabila.
Eh, miss, pasensya na ha, pero nauna ako eh.
Bakit? May pangalan ba dyan? Di ba wala? Kaya lumipat ka na.
Miss, ito oh, bakante oh. Pwede ka dito.
Sabing lumipat ka! Bilis! Nakainit yung ulo ko. Baka may sakit ka, mahawa pa ako. Ay, ang hirap pa naman magkasakit ngayon.
Ah, magandang umaga po, ma'am. Sir.
Ariko!
Good morning po.
Ano maganda sa umaga? Yung mop mo, pinupunasan tong mamahalin kong sapatos. Ang dumi-dumi kaya ng mop mo!
Ang pasensya na po, ma'am.
Pasensya! Hampas ko yung mop sa mukha mo! Umalis ka nga dito! Ayan! Nakaka-stress naman!
Miss, masyado na mainit yung ulo mo eh.
Huwag ka makialam.
Kanina ka pa eh. Lahat na nilait-lait mo eh.
So what? Ay nako! I-stress ako!
Good morning, ladies and gentlemen.
Ah, good morning po.
Ready na ba kayong dalawa sa interview?
Kanina pa talaga. Ang tagal mong dumating para tawagin ako.
Ah. Okay, first for the interview, we have Mister Jeboy.
Ah, yes po, ako po yun.
Pwede.
Excuse me, ako yung mauunang magpapa-interview.
Ah, excuse me, miss. Siya po yung unang nakapag-log dito and siya po yung unang i-interviewin.
Wala akong pakialam. Eh mukha namang ako pa yung mas matalino kaysa sa kanya, di ba? Ano?
Miss, kailangan natin sumunod sa patakaran, di ba?
Walang patakaran. Kasi sa susunod, ako na magiging amo mo. Nasaan na yung H R office? Pupunta na ako doon.
O sige, miss, diretsahin mo lang yun doon ha. Pagdating mo doon sa may bandang gitna, kaliwa ka. Sige na.
Ito, sir, babaeng to.
Ganito ba dito? Hindi man lang binabati yung mga aplikante. Walang galang na H R.
Ay, naku ma'am, pasensya na. Naguluhan kasi ako kung ikaw ba yung aplikante o C E O eh. Anyway, good afternoon. Pwede ko bang makuha yung resume mo?
I graduated in U S T. I'm cum laude. And marami na akong work experience. Kaso lang, hindi ako nagtagal kasi hindi worth it yung binibigay nilang pasahod. Kaya I expect here na bigyan ako ng malaking sahod kasi naman tignan mo, lahat ng credentials ko. Talagang palo-palo.
Naku ma'am, mukhang wala na akong iba pang matatanong sa'yo kasi lahat, na-mention mo na lahat ng valuable experiences mo. And uh, having said that, just wait until further notice kung ano yung magiging step ng, kung ano yung magiging process ng next application mo.
You mean, I still need to wait para sa next interview?
Yes po.
Okay. Well, siguro naman hindi na ako pwede magtagal dito kasi ang pangit ng vibes. See you. Ay! Success! Kasi alam kong matatanggap ako dito sa company nito dahil namangha sa mga credentials ko yung H R. Eh, ito kayang katabi ko. Ano kayang maipagmamalaki niya? Kapangitan? Kabobohan? Katangahan? <laughs> Kaya huwag ka na umasa. Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang.
Ah, sir, inom po muna kayo, ma'am.
Ah, thank you.
Ito po.
He? Hoy! Saan to galing?
Ah, bakit po, ma'am?
Ah, ang pangit ng lasa kasing pangit mo! Tubig ba to sa gripo o sa kanal?
Ma'am, malinis po yan.
Ano malinis? Eto, tikman mo! Ano? Anong lasa?
Miss, teka lang ah. Sumusobra ka na eh. Hindi na makatao yung ginagawa mo eh.
Hindi makatao? Okay lang kung pagsabihan mo ako ng ganyan. Kasi malapit na akong maging amo nyo dito at kahit anong ipagawa ko sa inyo, hindi kayo makakatanggi.
Sige po. Papalitan ko na lang.
Bilis!
Deserve niyo yun.
Oh, ouch! Hindi ka maslide ha? Bakit ba kasi may basa dito? Asan na yung janitors dito? Mas magdidisgrasya pa ako dito. Alam na, buntis ako.
Di ka pa natuluyan?
Ah, Mister Jaboy?
Yes po.
Right? Oh, ikaw na yung next na uh, interview.
Ah, sige.
Pumasok ka na sa opisina.
Sige po.
Good luck kung pumasa ka.
Mm, Mister Sungit.
Ayan? Para sa aking mamahalin kong soup. Ano ba hinihintay mo? Umalis ka dyan.
Sungit naman na ito. Kay tanda-tanda, walang pinagkakatandaan.
Oh, hindi ako makapaniwala na nakapasa ka sa first interview. Siguro may ginawa ka, no? Siguro nilandi mo yung H R. Pero tingnan natin kung makapasa ka pa dito sa hands-on na exam natin. Kasi alam ko namang hindi ka marunong paano gumamit ang computer. So, good luck sa'yo.
Good morning.
Ah, good morning po.
Okay, handa na ba kayo?
Ready na po.
Okay. Nandyan sa computer na yan, ang exam na iti-take ninyo. At kung sino ang may pinakamataas na marka o score na makakakuha, ay siya ang makakakuha o matatanggap sa hiring position.
Eh, sure naman ako, ma'am eh. Ako yung matatanggap kasi mas matalino ako kesa dito sa mukhang walang pinag-aralan.
At hindi lang yon. Dahil ang C E O mismo ng company ang magbibigay o ang magpapaalam kung sino ang nakakuha ng mataas na resulta.
Okay. So, shall we start?
Okay, simulan nyo na.
Ay, so. Ay, tapos na ako. Ang dali pala nito.
Excuse me, ano madali? I-review mo yung sagot mo. For sure, puro mali yan. Minadali mo lang para sabihin matalino ka. Hirap na ito. Tinatawa-tawa mo dyan. Ayan, puro mali.
Ah, hello po. Good morning po.
Morning.
Akala ko ba C E O yung magbibigay ng result? Eh bakit ikaw yung nandito, H R?
Um, excuse me, Miss Eden. Apologies pero nagkaroon kasi ng emergency yung ating C E O. Pero paparating na rin siya. Kaya, for now, ako muna yung mag-a-announce ng result. Ako yung inatasan niya.
Okay.
So, yung taong babanggitin ko is naka-garner siya ng score na ninety-five percent at walang iba kundi ikaw yun, Miss Eden.
Oh, <laughs> di ba sabi ko naman sa'yo, wala ka sa akin. Kasi ako, mas matalino kaysa sa'yo. Tingnan mo, ninety-five percent. Ibig sabihin, konti lang yung mali ko. Eh, ikaw kaya? <laughs> Siguro seventy-five percent.
And syempre, yung taong nakagain ng one hundred percent score is none other than you, Mister Jeboy. Kaya congratulations!
Ah, thank you po, ma'am.
one hundred percent? Ibig sabihin, perfect yung score niya. Hindi ako makakapayag. Gusto ko makita yung computation kasi alam kong dinaya niyo yan.
Ay, nako, Miss Eden. Anyway, andito na pala yung ating C E O.
Ah.
Yes. So, uh, dear applicants, allow me to introduce to you ang C E O ng P O T G Corporation, Miss Mika Pardo.
Mukhang ewan ko dito sa company to. Clown ka rin pala. Alakas mo magpatawa. Eh, janitress to eh. Paano yan magiging C E O? Ha? Sige, sabihin mo sa akin.
Miss Eden, tapos ka na? Actually, hindi ko na kailangan makita yung result. Kasi hindi na maimportante sa akin kung sino ang naka-perfect o kung sino ang mataas dito. Dahil ang mahalaga sa akin is yung ugali ng aplikante.
Pero ma'am, eh, hindi ako makakapayag kasi alam niyo naman, di ba, matalino ako at cum laude ako. So, ibig sabihin, kailangan niyo akong ilagay sa posisyon kung ano yung in-applyan ko. Okay?
Bakit sino ka ba dito? Ako magdedesisyon, di ba? Ngayon, Jeboy, congratulations. Kasi hire ka na dito.
Congrats,
Ah, thank you po, ma'am.
Pero ma'am, kailangan ako yung nasa posisyon ni J-Boy.
Pero huwag ka mag-alala, Miss Eden, dahil nagbibigay naman ako ng second chance. Dahil um, nagbigay ka naman ng effort, so bibigyan pa rin naman kita ng trabaho. Bukas, magsisimula ka bilang janitress dito sa trabaho.
Ano? Janitress? Ako yung papalit sa posisyon mo kanina? Excuse me, hindi ako papayag.
So, ayaw mo. Ayaw mo magkaroon ng trabaho dito. Pwede kang umalis kung ayaw mo tanggapin.
Good morning, sir. Kape niyo po.
Ah, thank you. Eden, sa susunod kasi dapat marunong ka makipagkapwa-tao. Marunong ka makisama. Hindi yung pinipilit mo sarili mo maging mataas kahit alam mo naman sa sarili mo na hindi ka matalino. Hindi naman importante na matalino ka eh. Ang mahalaga, marunong ka makisama sa kapwa mo. Kaya sana sa susunod magbago ka na. Para malay mo, maging mataas posisyon mo kagaya ko, di ba?
Ah, sorry din, sir, ha. Siya, sir. Mauna na po ako. Marami pa po akong gagawin.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa.
So sige, salamat ah.
Sa Kismet Ways, lahat ay tama. Kwento natin to kahit anong emosyon, basta't kasama ka. Feel mo ang bawat eksena totoo.